Ano ang sakit na distemper? Ang virus na may dala ng distemper ay sensitibo sa kahit anong klaseng disinfectant. Napapasa ito sa pamamagitan ng hangin, galing sa hininga ng infected na hayop. Pero pwede ring mapasa sa pamamagitan ng laway, muta at ihi. Dadami sila sa lymphatic system o sa mga kulani at sa parteng baga rin. May mga instances na ang mga gumaling o nakasurvive nito ay nakakapanghawa pa sila sa ibang aso from sixty to ninety days mula noong na-infect sila ng sakit. Ang mga resistant o walang bakuna sa sakit na ito ay sila rin ang mga nagkakalat ng sakit. Ang mahirap pa rito ay wala silang pinipiling edad ang sakit. Ang pinaka-common na natatamaan nito ay ang mga puppies at mga matatanda dahil hindi pa o hindi na ganyan katibay ang kanilang immune system para labanan ang virus. Ang sakit na ito ay tulad ng rinderpest at measles, yung ginagamit para labanan ang mga kaaway ng pusong sawi. Madali ring matamaan ang mga alaga na may liver o kidney problem. Ganon din kapag may parvo, maaari ring silang tamaan ng distemper at mekos-mekos na mga insan ang lahat ng sakit. Kaya maiging magpabakuna ng ating alaga hanggang wala pa ang sakit kaysa huli na ang lahat at napagasto ka na ng malaki na walang kasiguraduhang paggaling. Susundin din natin ang schedule ng mga bakuna dahil maraming instances na pinatagal ang bakuna at biglang natamaan ng sakit. Pumunta tayo sa ating mga veterinaryo para magabayan sa pag-iwas ng mga sakit.